Halika nga rito. Nanay mo na lang pagupit sa'yo. Ikaw, ang likod-likod sa school, ha? Nagreklamo teacher mo. Saka sabi ng teacher mo, bukas, kailangan daw pagpasok mo bago gupit ka na. Sakto, may barbershop dito, pagugupitan na kita. Pagugupitan na kita, maiksi lang, ang manipis.
Paano papagupit mo sa akin?
Siyempre, yung manipis lang pa estudyante.
Gusto ko yung bagong uso ah.
Dapat nga, kurukat gupit mo eh. Boss, nagugupit ba kayo ng bata?
Ay, oo, boss. Ano bang klaseng gupit na gusto niyong ipagupit sa anak ninyo?
Ah, gusto ko sana, boss, yung manipis eh. Pag estudyante.
Ito, boss, meron po akong mga ano dyan, uh, mga sample ng mga pambata, may mga pangbinata. Yan, boss, pili na lang po kayo. Marami dyan, no?
Sige, sige, boss. Pili na lang kami. Halika muna, pupo muna tayo, baba ko yung bag. Nak, ano kaya magandang gupit sa'yo? Eh, may nakita na ako, halika.
Kaya, bossing, may mga sample ako ng gupit dyan. Papiliin mo yung anak mo.
Boss, ang gusto ko sana gupit, eto, boss, yung manipis, yung kalbo.
Ayoko yan, kalbo. Gusto ko ito yung bagong uso.
Sino bang masusunod? Ako masusunod. Ito, boss, gupit mo sa kanya to. Mamaya.
Sige, boss. Sige, boss.
Ito, ha?
Bossing, kayo na.
Hmm, tayo na.
Ah, rito, bossing.
Boss, ang gusto kong gupit, yung basket, ha? Yun, ha? Yung manipis lang.
Ah, ito. Ito, bossing.
Ah, yan.
Ayoko yan. Oh, gusto ko yung bagong uso.
Hindi. Boss, ikaw nang bahala. Yung basta sino yung gupit na basket yan, gugupit mo sa kanya. Alis muna ako, iwanan ko muna siya. Babalik ako agad. Sige, boss, salamat.
Sige, sige, boss. Ako na bahala rito. O, be. Ito na yung pinagugupit ng papa mo, ha?
Ayoko yan, boss.
Eh, sabi ng papa mo, eh, ito yung gusto niyang ipagupit sa'yo para malinis.
Ayoko na, tanggalin mo na ito. Gusto ko magpagupit.
Ba bakit? Ba pagalitan ako ng papa mo?
Gusto ko yung bagong uso eh.
Sige, mamaya na nga kita gupitan. Baka pagalitan ako ng papa mo, eh. Tanggalin ko muna, ha? Tagal naman ng papa mo, be. Hindi tuloy kita magupitan, eh. Saan kaya papa mo?
Oh, wala nang balabal yung anak ko. Tapos na ata.
Yung pala yung papa mo eh.
Oh, boss, ba't di mo nagugupitan yung anak ko? Akala ko ba nagupitan na?
Ay, boss, eh, yung anak mo umiiyak eh. Ayaw niyang ipagupit yung gusto mong ipagupit sa kanya eh.
Eh, boss, ako ang tatay, dapat ako masusunod. Yan ang gusto kong gupit sa kanya, manipis eh.
Eh, boss, gusto talaga siyang gupitan, boss, kaso umiiyak. Ayoko niyan, ayoko naman napagalitan niyo ako, tsaka magalit siya sa akin. Hindi ko alam kung sino susundin ko sa inyo dalawa.
Halika nga rito, nanay mo na lang paggupit sa'yo.
Mga bata talaga, oh. Sila yung nasusunod.
Tara nga natin.